Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyong lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, Janong po ulit ito. Hindi ko alam bakit tila ba ako natakot o kinabahan sa inasal ni Rigor. Tipong kung makasitsit ay close ba kami o pag-aari niya ako at senyas na pinapapasok ako sa pinto, papasok ng kanyang bahay. Sabi ko, bakit? Wala siyang salita kundi senyas lang na tipo talagang ikakatakot mo. Sa tangkad pa lang niya, matatakot ka na. Umupo si Rigor sa sofa. Tumayo muli na tila may nakalimutan. Kumuha siya ng baso, Kuya E, at nilagyan iyon ng iniinom niyang alak. Oh, tagay ka muna. Natatakot ka ba sa akin? Wika ni Rigor. Nagulat lang ako. Bakit naman eh hindi ka ba sanay na makakita ng ganitong katawan? Tila ba pinakita palalo ni Rigor ang kanyang magandang pangangatawan. Alam mo ba kung ano ang trabaho ko? Wika ni Rigor. Call center agent? Sagot ko naman. Biglang tumawa ng malakas si Rigor. Seryoso ba? Hindi nga ako marunong mag-English tapos call center. Sabi ko, hindi ba? Eh sa forma mo kasi, tapos madalas daling araw ka umu at uh, umaga ang uwi. Magsasalita pa ako nang magsalita si Rigor. Killer ako. Lumagok na ako ng alak sa baso nang marinig ko yun. Seryoso? Biglang natawa na naman ng malakas si Rigor. Mukhang mapang-asar si Rigor pero narealize ko ang gwapo pala ni Rigor sa pagtawa niya at ang buo na kanyang mga ngipin. Sige, bigyan kita ng chance na humula kung ano yung work ko. Security guard? Matangkad ka, maganda ang katawan. Callboy ako. Hindi ko alam ang mararamdaman ko o ire-react ko, Kuya E, since alam ko napaka mapagbiro ni Rigor. Tipong kinalimutan ko ang kanyang sinabi at muling naghintay ng paliwanag. Oh, bakit ka nanahimik? Hindi na ako nagbibiro, oy. Hindi nga. Tumayo si Rigor at wari na sumayaw, humawak sa bandang bahagi ng Pops. Nagulat ako. Ang sexy ni Rigor. May lahi ka ba? Wika ko naman. Paano mo nalaman? Natawa ako sa sagot. Kasi yung bandang bahagi ng Pops niya, Kuya E, ay hindi pa man naka-standing ovation, alam mong may pagkalaki yun. Napatingin ako doon nga sa bahagi ng Pops.
Dahil dito, wika ni Rigor. Tumango lang ako, Kuya E. Takot ka ba sa akin? Medyo, sagot ko. Pero bakit ka pumasok dito? Nakakatakot kaya na baka kapag hindi ko ginawa may mas gawin ka. Natawa muli si Rigor. Grabe, ganun pala ako nakakatakot. Sorry ah. Sorry. Nagbihis si Rigor ng pambaba at pantaas. Sorry, ako nga pala si Rigor. So ano nga, totoong callboy ka? Oo nga, <laughs> ba't ayaw ba maniwala? Nakatira ako sa kondo na ito sa paglalako ng katawan ko pero hindi akin to. Matagal mo na bang ginagawa yan? Hulaan mo. <laughs> Puro ka naman pahula, sabi ko. Alam mo na. Ano nga yung name mo? Janong? Janong ang sabi ko. Janong, seven years old ako nang napalaboy sa kalye. Marami akong pinagdaanan sa buhay, sa kalye. Marami na akong kinapitan na patalim. Sabi ko sa kanya, sorry. Okay lang. Ewan ko kung bakit ako nagpakilala sa'yo pero sa tingin ko hindi mo naman ako huhusgahan. Sabi ko, hindi ah. Siguro nga sa bawat isa sa atin kapag may mga pangangailangan kung saan na yung pinakamadali, di ba sinasabi nga eh gagawin yung lahat. Doon na rin ako nag-open kay Rigor. Sa pagtitiwala niya sa akin, parang feeling ko ay dapat magtiwala rin ako sa kanya. Naikwento ko na noong need ko ng pera ay pumatol ako at nagpaluhod sa bakla. Simula nung sinabi ko yon, tila ba lumuwag naman ang dibdib ni Rigor. Mas naging open. Yung lalaking naghahanap sa kanya, Kuya E, yun ang nakatulong sa kanya pala sa pagbili ng kondo at paghulog pero hindi naman sa kanya nakapangalan. Pero kailangan niyang iwasan na ito sa hindi ko na masasabing dahilan. Malungkot lang kasi, hindi naman pala din nakapangalan kay Rigor ang kondo pero desidido naman siya na umalis na lang doon sa kondo at umupa ng isang apartment na lang. Naintindihan ko si Rigor. Yung utang na loob o ang mga sumbat ng tao ay mahirap ng labanan. Kaya mabuti na lang na wala siyang utang na loob sa pagpapatira ng lalaking kumakatok. Sabi nga ni Rigor, eh ilang beses lamang naman siyang nakapaghulog doon kaya okay lang sa kanya. Nakarami ako ng inom sa pagkikwento namin ni Rigor at oo, Kuya E, naihain niya sa akin ang mahabang pops at nagkaroon ng pagkakataon na malantakan nga si Rigor na super panalo. Hindi ko makakalimutan yun dahil pinabayaan niya akong gawin ang gusto ko. Matapos, Kuya E, ay nagpasalamat si Rigor sa akin sa pakikinig at sabi ko nga ay nako, ako nga ang nakatikim. Napangisi lang si Rigor, mukhang mabait naman si Rigor at kanyang pagtitiwala sa akin ay nagpapasalamat ako.
Lumabas ako ng unit niya bandang alauna. Hilo man ako ay may ngiti sa aking mga labi. May bago akong kaibigan na hindi lang basta-basta. Matangkad na, malaki pa ang paps. <laughs> Pero naisip ko kaya siguro nga pala ganun kailap si Rigor. Siguro ay nag-iingat na sa tao. Mahirap naman talaga magtiwala sa tao, Kuya E. Naalala ko pa ang sinabi niya, oo, bayaran daw siya pero dapat may hangganan din o limitasyon ang pwedeng gawin sa kanya. Nalaman ko rin pala na hanggang kinder lang ang pinag-aralan ni Rigor, pero kung makakausap mo siya, siguro nga sa dami ng karanasan sa buhay ay parang sobra rin namang matalino siya. Hinulma si Rigor ng mga karanasan at kanyang kagustuhan na mabuhay. Sa kabila ng mga dinanas ni Rigor, alam ko, punong-puno siya ng pag-asa. Kinabukasan, Kuya E, nagising ako na may mga tao doon sa unit niya na taga homeowners at maintenance. Sumilip ako para mag-usisa. Hinahanap ko ang mukhang nakainuman at nakasama na lantakan kagabi. Halos wala na agad laman ng unit. Doon ko nalaman, Kuya E, na umalis na pala si Rigor. Hindi niya sinabi sa akin yon na yun na pala yung huling gabi niya. Kaya naman pala sabi ko, uh, kinuwento niya yung buhay niya at nagpalantak pa sa akin. Sabi ko, ang daya naman, hindi man lang nagbigay sa akin ng number. Naisip ko, yung pagka-joker niya kagabi na palitan din ng madramang tagpo na hindi ko naman na alam na aalis na pala siya. Ang hirap namang isipin na matapos ang pagkakilala namin ni Rigor ay mawawala na lamang siya ng walang paalam. Nag-iisip ako, Kuya E, kung pinagbigyan lang ba ako ni Rigor. Kung ganun lang talaga siya o anuman. <laughs> Ang daya talaga. Next na kwento ko po, Kuya E, kung paano kami nagkita muli ni Rigor. Mm, yun. Pabitin effect din tong si Janong. O, nako. Uh, naka ano, ah, paano naghulog? Ah, konti, ay, yung hulog niya siguro, ano, paano nagtulong lang siya ng konting hulog. Sa bagay, mahirap yun kasi pag hindi mo talaga, pag wala sa'yo yung pangalan ng papeles o halimbawa yung sinasabing condo, di ba? Anyways, ah, maraming maraming salamat. Ang galing mambitin. Ah, hintayin po natin ang susunod na liham ni Janong. Okay, pag sinipag ako kasi meron na ditong pangatlo eh. <laughs> Muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.